Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Amerika at Russia, isang galaw ni Pangulong Donald Trump ang biglang gumulat sa mundo. Ang paglipat ng dalawang nuclear submarines malapit sa teritoryo ng Russia. Pero ito nga ba ay tunay na banta o isa lamang mensaheng pampulitika? Alamin natin kung ano ang totoo sa likod ng hakbang na ito. Ang tensyon ay nagsimula sa isang maanghang na pahayag ni Dmitry Medvedev, ang dating presidente ng Russia at kasalukuyang deputy chair ng Russian Security Council. Sa isang post online noong August 1, 2025, binanggit ni Medvedev ang dead hand. Ano itong dead hand? Isa itong lumang sistema ng Russia mula Cold War na otomatikong magpapakawala ng mga nuclear missiles kung sakaling mapatay o mawala ng kakayahang mag-utos ang mga leader ng Russia dahil sa nuclear attack. Para bang sinasabi niya na kahit mapatay ang pamunuan namin, kaya pa rin namin gumanti. Bukod pa roon, tinawag niya ang mga kilos ng Amerika na parang pananakot at pinuna ang ginagawang pressure ni Trump para sa ceasefire sa Ukraine. Sa madaling salita, hinamon ni Medvedev ang Amerika sa isang uri ng nuclear brinksmanship o pagbibida ng lakas sa gilid ng bangin ng digmaan. At hindi ito pinalampas ni Pangulong Donald Trump. Sa isang tweet, tinawag niyang foolish talk ang sinabi ni Medvedev at agad niyang ipinahayag na nag-utos siya ng paggalaw ng dalawang US nuclear submarines papunta sa mas akmang lokasyon. Ang mga ganitong uri ng palitan ng salita sa pagitan ng dalawang nuclear powers ay napakadelikado dahil kahit wala pang aktwal na armas na pinakakawalan, pwedeng magdulot ito ng panic, pwedeng magdulot ng misunderstanding o aksidenteng escalation. Ibig sabihin, kahit pawang salita lang sa una, kapag hindi maingat ang mga leader, pwedeng humantong sa tunay na tensyon militar. Nang inutusan ni Pangulong Donald Trump ang mga tauhan niya na iposisyon ang dalawang nuclear submarines sa mas angkop na lokasyon, hindi lang ito basta inilipat. Sa mundo ng military strategy, malalim ang ibig sabihin ng galaw na ito. Ang nuclear submarines ay bahagi ng tinatawag na nuclear triad ng Estados Unidos. Ibig sabihin, merong missiles mula sa lupa, bombers mula sa ere, at ang ikatlo ay ang submarines mula sa dagat. Sa tatlong ito, ang submarines ang pinaka-stealth o palihim kasi hindi madaling madetect, kaya sila ang pinaka-epektibong sandata kung sakaling kailangan ng second strike o ganti. Pero ano ba ang posibleng layunin ni Donald Trump sa galaw na ito? Una, symbolic warning or babala. Maaaring hindi literal na banta ito ng digmaan, kundi isang warning shot. Ipinapakita lang ni Trump na seryoso siya at hindi siya matitinag sa harap ng bantang nuclear ng Russia. Ikalawa, maintindihan din natin na parang political messaging. Kasi si Trump ay kilalang gumagamit ng dramatic public moves para magpakita ng lakas sa kanyang mga taga-suporta at mga kaalyado. Ang galaw na ito ay maaaring para ipakitang malakas siya sa issue ng national defense. At ikatlo, mapapansin din natin ang pressure tactic.
Habang hindi pa naaabot ang ceasefire agreement sa Ukraine, maaaring ginamit ito ni Trump bilang pang-pressure sa Russia na huwag na munang magsalita ng banta at seryosohin ang negosasyon. Pero bakit may mga nagsasabing delikado ito? Kasi ayon sa ilang military at security experts, nababawasan ang sekreto ng submarines kapag sinasabi mong inilipat mo sila. Maaaring magkaroon ng misinterpretation kapag nakita ng Russia ang galaw na ito bilang aktwal na paghahanda sa digmaan, baka gumanti rin sila at doon magsimula ang hindi inaasahang sagupaan. Maaari ding ginagamit bilang drama sa politika. Kung ang galaw na ito ay para lamang sa pampublikong imahe ni Trump, nagiging delikado ang pagsasapubliko ng military decisions dahil maaaring magresulta sa tensyon na hindi naman kailangan. Ang palitan ng matitinding salita nina Trump at Medvedev, pati na ang paglipat ng mga US nuclear submarines ay hindi lang simpleng coincidence o emotional na tugon. Ito ay nakaugat sa mas malalim na tensyon na matagal nang umiinit sa pagitan ng Estados Unidos at Russia, lalo na tungkol sa Ukraine at sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan. Matagal nang umiinit ang giyera sa Ukraine at ang Amerika ang isa sa pangunahing sumusuporta sa gobyerno ng Ukraine laban sa agresyon ng Russia. Ngayong 2025, nabanggit sa mga ulat na hindi natuloy ang ceasefire talks o usapang tigil putukan. Si Trump bilang pangulo ay nagpapakita ng matigas na posisyon. Hinihimok ang Russia na sumang-ayon sa isang makatarungang kasunduan. Kaya ang post ni Medvedev ay tila sagot sa paninikil ng Amerika. Habang ang galaw ni Trump ay tugon para ipakitang hindi siya magpapatalo sa ganitong klase ng banta. Alam naman natin na si Donald Trump ay kilalang gumagamit ng public pressure at military symbols para magpadala ng mensahe kahit sa pamamagitan ng social media. Sa halip na idaan sa lihim na diplomatic channels, ina-announce niya ang mga hakbang militar gaya ng paglipat ng submarines upang lumikha ng political impact. Para kay Trump, ang pagpapakita ng lakas sa publiko ay bahagi ng kanyang branding bilang isang strong leader. Ang tinatawag na nuclear signaling ay bahagi ng strategic deterrence. Hindi para gamitin ang sandata, kundi para ipakitang handa kang gumamit kung kinakailangan. Sa Cold War, ginamit din ito ng US at USSR para magtakutan pero hindi magdigmaan. Pero ang problema, kapag mali ang pagtingin ng kabilang panig, pwedeng magkamali ng hakbang at mauwi sa banggaan. Ang mga galaw tulad ng ginawa ni Trump ay pwedeng tingnan bilang pananakot o gimmick. Pero sa mata ng militar, may tunay na epekto ito sa alert level ng mga bansa. Hindi lang ito tungkol sa Ukraine. Sa mas malawak na larawan, naglaban ang Amerika at Russia sa impluwensya sa Europa at buong mundo. Ang ganitong mga galawan ay paraan ng pagpapakita kung sino ang may kontrol sa sitwasyon. Sa panahon kung saan isang pahayag lang mula sa leader ay maaaring magpabago ng takbo ng mundo. Mahalagang maging mapanuri tayo sa mga kilos at salita ng mga makapangyarihan dahil minsan ang tunay na banta ay hindi agad nakikita, kundi nararamdaman sa pagitan ng mga linya. Kung sa tingin mo'y mahalagang maunawaan ng mas marami ang mga isyung tulad nito, I-like mo ang video na to. Mag-subscribe ka at mag-follow na rin sa Facebook page natin. At i-share mo na rin sa mga kaibigan mo. Ikaw, anong opinion mo tungkol sa isyong ito? Comment mo lang sa ibaba. Maraming salamat.